Ilang buwan na lamang ay sasalubungin na naman natin ang panibagong taon o ang year 2024. Tila parang kailan lamang nang salubungin natin ang taong 2023. Nahihirapan ka ba sa pag-iisip para sa kapalaran ng iyong negosyo sa year 2024? Kung ikaw ay ipinanganak sa Year of the Wood Dragon at mayroon kang negosyo, dahil ayon sa Chinese horoscope na maswerte ang mga taong ipinanganak sa Year of the Wood Dragon sapagkat kilala sa Chinese astrology ang dragon sa pagiging ambitious at innovative. Kaya naman kung gusto mo na mas madagdagan pa ang swerte mo sa business at job hunting, ay narito ang mga common na swerteng halaman sa kapalaran tulad ng pachira at lucky bamboo plant. At huwag na mag-alala at mag-isip pa kung ano mga halaman ang iyong aalagaan para sa iyong business para maka-attract ng customer at more income, dahil tatalakayin natin ang mga halaman na dapat mong alagaan sa iyong negosyo sa year 2024 o Year of the Wood Dragon. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 10, Dracaena plant. Ito ang halaman na akmang-akma sa kahit na anong pwesto sa loob at labas ng tindahan. Swerte ang kahit na anong variant ng Dracaena plant sa Year of the Wood Dragon in year 2024 dahil ang pangalang Dracaena ay mula sa salitang Griego na ibig sabihin ay female dragon. Super match ang simbolismo at swerte nitong taglay sa year 2024 sapagkat ayon sa Feng Shui na may taglay itong strong good luck upang maka-attract ng customer at more income sa business dahil sa pinaniniwalaan na ang Dracaena plant ay sumisimbolo sa perseverance o pagiging matyaga ayon sa kultura ng mga Chinese at maging mga feng shui expert. Ang katangiang sinisimbolo na ito ng Dracaena plant ay maaaring ma-adapt ng sino mang nasa loob ng tindahan o bahay sapagkat sobrang positibo ang simbolismo nito at ito rin ang dahilan kung bakit swerte ito sa negosyo. Ang Dracaena plant ay isa rin sa best air purifying plant at ito ay mainam upang linisin ang mga contaminant sa loob ng bahay at tindahan upang maiwasan natin ang pag-atake ng ating mga allergies at makaiwas sa airborne germs. Number 9, Elephant Ear Plant. Ang halamang ito ay kilala sa tunay nitong pangalan na Alocasia amazonica at angkop na angkop ang halamang ito na pampaswerte sa negosyo sa susunod na taon sa year 2024 kung ilalagay ito sa loob ng tindahan at office. Ayon sa Feng Shui, ito rin ay itinuturing na auspicious plant dahil sinisimbolo ng mga malalapad na dahon nito ang tenga ng elepante na nagpapahiwatig at sumisimbolo sa abundance. Ayon pa sa Chinese culture, ang elephant ear plant ay kumakatawan sa strength at protection na sobrang inam para sa negosyo at mga business owners na ayaw na ayaw sa malas. Ipinapayo ng mga feng shui experts na ipwesto ang halamang elephant ear plants sa mga maliliwanag na pwesto at hindi nasisikatan ng araw, at ipinapayo na dapat nakapwesto ito sa bintana o malapit sa bintana na nakatapat sa south or west upang ma-activate ang pagmagnet nito sa swerte. Napakainam din itong indoor plant dahil ang elephant ear plant ay moisture lover at isa ring tropical plant at perfect ito sa summer season at nakakapagbigay din ito ng aesthetic look sa loob ng office at maging sa loob ng tindahan. Number 8, Jade plant. Kilala ang Crassula ovata o money plant sa pangalang jade plant at ito rin ay isang succulent plant kaya nakakapagbigay rin ito ng lamig ng atmosfera. Ayon sa Feng Shui, ang succulent plant ay hindi suggested para sa indoor, ngunit naiiba ang jade plant dahil alinsunod sa mga Feng Shui expert, ang jade plant ay isang magnet plant at nakaka-attract ito ng positive energy dahil sa naiibang kulay nito at ito ay nagdudulot ng prosperity at wealth kung maglalagay ng jade plant sa loob ng tindahan at loob ng pinagtatrabahuhan o mga office. Napakahusay ng jade plant para sa pagpapaunlad ng tagumpay ng negosyo dahil sa malalambot na hugis barya ng mga bahagi ng dahon nito. Para naman ma-activate ang taglay na swerte ng jade plant, ilagay ito sa maliwanag na area ng tindahan na nakaharap sa south or west at mas advisable na sa bintana ito ilalagay kung saan nasisikatan ng liwanag na nakaharap sa timog o kanlurang direksyon na bintana. Dinidiligan naman ang jade plant isang beses sa loob ng 2 linggo at nangangailangan ng liwanag ng at least 4 hours araw-araw. Number 7, Spider plant. Sobrang swerte sa negosyo ang spider plant sa year 2024 dahil sa mga mahahaba nitong dahon. Pinapanatili ng spider plant ang haba ng swerte sa loob ng business. Base sa Chinese culture, ang spider plant ay nakapagdudulot ng good health para sa mga tao na mayroon nito dahil sinisimbolo nito ang strength o katatagan at ang mahahabang dahon nito ay nagpapalakas ng stability in life. Ang spider plant ay nagpapalayas ng mga negative energy na sumisiksik sa mga open spaces ng tindahan at ang mga nawalang positive energy ay nire-replenish din ng spider plant at ito ay naiuugnay sa Yang Wood element. Ang Yang Wood element na simbolo ng spider plant ay naa-activate kapag ipinuwesto ito sa silangan at timog silangan na area ng tindahan at office. Napakadali lang din itong alagaan dahil low maintenance lamang ang halamang spider plant. Number 6, Areca Palm. Ang Areca Palm ay kabilang sa pamilya ng Arecaceae, kaya hawig ito ng coconut tree. Swerte ang halaman na ito para sa negosyo at bahay at nakaka-attract ito na magandang pasok ng good luck dahil sinisimbolo nito ang victory, peace at expansion. At ayon naman sa Feng Shui, ang Areca plant ay tinatawag na auspicious plant na sumisimbolo sa liwanag at tagumpay. Upang ma-activate ang swerte nito ay kailangan ipwesto ang Areca palm sa maliwanag na lugar ngunit hindi naaabot ng direktang sikat ng araw. Kung iyong mapapansin, maraming mga negosyo at establishmento ang nagdi-display ng Areca palm sa loob at labas ng kanilang tindahan o building, lalo na sa mga malls. Hindi lamang ito swerte dahil nakakapagbigay din ito ng ganda sa tanawin.
Mabagal lamang lumaki ang areca palm at tumataas ito ng 5 to 10 inches kada taon, kaya maaari mo itong gawing indoor plant sa iyong bahay o mga tindahan at maging sa loob ng office. At ito ay aabutin ng 10 taon bago ito maging fully mature at maabot ang full size ng areca palm. Number 5. Fern plant. Ang fern plant ay madalas gamitin bilang indoor aesthetic plant. Ang mahahabang usbong ng dahon nito ay nakakapagbigay ng ganda sa paligid, lalo na sa loob ng mga coffee shop at office. Iyan rin ang dahilan kung bakit marami nag-aalaga nito. Maraming varieties ang halamang ito at ang kahit na anong uri ng fern ay akma para sa mga taong may negosyo. Kapag naglagay ng fern sa loob at labas ng tindahan, perfect ang fern plant ayon sa feng shui sapagkat naglalabas ito ng positive energy upang makapagbigay ng spiritual na lakas sa may-ari o sa mga trabahador. Sinisimbolo ng fern plant ang sincerity at confidence na sobrang nakakatulong sa spiritual na aspeto ng may-ari at ng mga nagtatrabaho sa loob ng kumpanya. Sobrang inam ng halaman na ito na magtanggal ng mga airborne germs at iba pang air contaminants, kaya ito ang mas inirerekomenda bilang indoor plant dahil sobrang dali nitong alagaan. Hindi ito demanding sa sikat ng araw at nabubuhay ito kahit sa low light area ng tindahan at loob ng bahay. Number 4. Rosemary. Kilala bilang isang herb ang rosemary na pampabango ng mga lutuin. Ngunit sino mag-aakala na swerte ang halamang ito? Ang rosemary ay swerte sa negosyo, lalo na kung ang iyong business ay tungkol sa mga pagkain. Kung maglalagay ka nito sa loob ng iyong tindahan, ay siguraduhin malapit ito sa customer o ilagay sa mismong table ng cashier sapagkat ang pagkakaroon ng rosemary sa loob ng negosyo ay nakaka-attract ito ng customer dahil sa magandang flow ng good luck na naidudulot nito ayon sa feng shui. Ang rosemary ay sumisimbolo sa prosperity at wealth na kumakatawan sa magandang pasok ng pera. Ang mga maliliit na dahon nito ang siyang sikreto sa swerte nito dahil ang mga halimuyak nito ay nagtataboy ng bad energy at pinapalitan ng positive energy, at ang mabangong halimuyak ng rosemary ay nagdudulot ng magandang mood sa mga tao ayon sa paniniwala sa feng shui. Madali lamang mabuhay ang halamang rosemary, ngunit ayaw nito ng sobrang basa na lupa. Maaari itong ilabas ngunit huwag hahayaan sa ulan. Number 3. Rubber plant. Swerte ito sa Year of the Wood Dragon dahil isa ito sa Yang Wood element at ang halamang ito ay ine-extend ang pananatili ng swerte sa negosyo. Pinaniniwalaan din na nagpapaunlad at nagpapaganda ito ng takbo ng kapalaran, kasaganahan at pagtaas ng swerte. Alinsunod sa matandang paniniwala sa Feng Shui na ang Ficus elastica ay umaakit ng prosperity at success dahil sa mga hugis ng dahon nito na sumisimbolo sa pera. Kilala rin ang rubber plant sa pangalang rubber fig at ito ay isa sa maraming uri ng indoor ficus. Ang rubber plant ay may mga pabilog na dahon na itinuturing na simbolo ng yaman at kasaganahan kapag inilagay ito sa bahay at recommended din ito na ilagay sa loob at labas ng tindahan dahil sa sinisimbolo ng rubber plant ang longevity of money luck.
Ang Ficus elastica ay isa rin sa 8 of the strongest houseplant na sobrang recommended na alagaan at ilagay sa loob ng business at office. Kaya inirerekomenda ng mga feng shui expert na magandang magkaroon tayo nito sa Year of the Wood Dragon sa year 2024. Number 2, Pilea. Ang halamang Pilea ay isang classic wall plant o isang mabisang fortune absorber papasok sa tahanan at sa nagmamay-ari nito. Maaari itong alternatibo sa money tree o pachira at ilagay sa ating wealth corner sa bahaging southeast area ng ating tindahan, office at bahay. Tinatawag din ito sa pangalang Chinese money plant at pancake plant dahil sa bilog nitong mga dahon. Kilala ang Pilea sa feng shui na may positibong enerhiya at pinaniniwalaang magdadala ng swerte sa negosyo, tahanan at opisina. Swerte ito sa iyong business sa year 2024 dahil ayon sa feng shui na ang hugis ng dahon ng Pilea ay nagpapahiwatig ng pag-akyat at pagpasok ng pera at maging sa kasaganahan. Ang hugis ng mga dahon nito ay sumisimbolo sa coins o mga barya na ayon sa kanilang tradisyon ay nagpapakita ng pag-usbong ng yaman at pagtaas ng posibilidad ng tagumpay sa negosyo at career. Sumisimbolo rin ang halamang ito sa growth na mabisang magpaganda ng kapalaran ng negosyo na kaugnay sa pag-usbong ng pera at pag-unlad dahil pinaniniwalaan sa kultura ng China na ang mga bilugang hugis ay swerte. Number 1 is snake plant. Ito ang halaman na most recommended na alagaan sa year 2024, lalo na sa may mga negosyo na matagal na at nagsisimula pa lamang, sapagkat ang snake plant ay compatible sa Year of the Wood Dragon at ang snake plant ay may katangian ng Wood Dragon element at ito ang pinaniniwalaang makakapagbigay ng matibay at magandang karera sa iyong business sa year 2024. Ayon sa feng shui expert, na swerte ang snake plant dahil sa ang mga dahon nito ay nakaturo pa itaas na sumisimbolo sa progressive growth o pagtaas ng pasok ng swerte. At ang mga dahon na hugis espada nito ay pinaniniwalaang pinuputol din ang mga negatibong enerhiya at presensya ng mga masasamang espiritu na maaari magdulot ng malas sa iyong negosyo. Pinapagalaw din nito ang mga stagnant energy upang hindi magdulot ng kamalasan. Inirerekomenda na ilagay ang snake plant sa gilid ng front door sa labas ng tindahan at kung ipapasok ito sa loob ng office at loob ng tindahan ay ipwesto ito sa mga corner area o sa mga sulok upang mapanatili ang magandang flow ng chi upang ma-enhance ang swerteng papasok. Ang snake plant ay may dulot din na benepisyo sa kalusugan ng tao at ito ay sa pamamagitan ng pagsipsip nito ng mga impurities, radiation at toxic substance maging mga allergens sa hangin.
Ang ating tinalakay na mga swerteng halaman sa negosyo sa year 2024 ay galing sa paniniwala sa mga kultura at payo ng mga feng shui experts. Hindi kinakailangan na kumpletuhin natin ang mga halaman na ito o ang lahat ng swerte na halaman upang ilagay sa ating tindahan o bahay para lamang sa malakas na epekto ng swerte. Kahit isa o tatlong halaman lamang ay sapat na, ngunit hindi ito ipinipilit sa lahat na paniwalaan dahil ang mga ito ay gabay lamang upang maging positibo ang ating pananaw sa ating hakbang sa panibagong taon na papasok. Lagi nating tatandaan na ang swerte ay gagana lamang kung sasamahan natin ito ng pagsisikap, tiyaga, pagpupunyagi at may buong dedikasyon sa ating trabaho at sa kahit anumang ating ginagawa, at matutupad ang ating hiling sa pamamagitan ng aksyon at pananalig sa ating Diyos. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.